Ganda, no?
Kanino to?
Kay Princess.
Akin.
Paano ka nagkaroon ng pera ng pambiling ganito?
Ano akala mo sa akin, pulubi?
Di mo alam.
Oh, nakasira ka pa.
BMW. Dito sira. Sira na utak ko talaga.
Hindi mo abot eh. Paano sa'yo maging sa'yo to?
Gaga, binili ko lang. Hindi ko sinabing gagamitin ko.
Ganon karami yung pera ni Princess.
Ha? Pina-order ko lang to kay boss.
Binili lang niya.
Ilan ano to? Ilang cc?
100, 1,000cc ata to. Pag cc ako.
Eh, hindi 1,000cc to.
Ilang cc to?
Hindi mo alam to.
Ano?
Hindi ko nga alam, binili ko lang eh.
Ilang cc ba to, boss? Alam mo ba?
Ito? Nasa 1,250.
1, 2, 50.
Oh.
Discounted eh.
<laughs>
Ito, kanina to.
Yan din.
Sa'yo yan?
Oo.
Pares kayong maliit, tapos bumili pa kayo ng laki ng
Ay na.
Hindi ako bumili, bigay ko sa akin.
motor nyo? Oh, putang ina.
Ay, putang ina.
Sino bigay sa'yo?
Ito, sa kanya bigay, ako bili. Ayop na yan. Parang nalugi ata ako sa imprint ah. <laughs>
Ganda, no? Ang inang yan.
Ang ganda.
Ayos ah.
Bagay pa naman sa akin mga ganun. Tapos naka-brown ako.
Paano?
<laughs> Ako na tumunog ay gumaan eh.
Ilan cc to?
Ito?
Ah.
4,000 cc to.
Ang ina, uwi naman nila. Biyahe namin tayo ng gate.
Ang OA mo naman.
Ayop ka.
Ang OA mo naman.
Nila ka. Ayop ka ang gate.
Ay, siyempre, siyempre, mabilis to.
4,000 cc. Saan pupunta nun?
Hindi, dito kayo, dito kayo.
Langit?
Tuturuan kita kung anong tamang pagsakay.
Alam niyo ng bagay ng motor sa inyo?
Ano?
Halika kayo dito. Dito.
Ano yan?
Ito ang bagay ng motor sa inyo. Ito ang bagay ng motor sa inyo.
Bakit? Abat na abat.
Oo. Oh, yan, abutin mo ba?
Try mo dito, princess!
Aba, ikaw, sakyan mo. Sakyan mo. Oo, ikaw sakyan mo dun.
Di bagay sa akin yung mga ganyan.
Yan ang bagay sa inyo. Pati ganito sa inyo.
Hindi, naiihi ako.
Para hindi kayo nakakalayo.
Ganon?
Mm-mm.
Hindi. Parang mas bagay sa akin yan eh.
Tignan mo yung ano, scooter niya, pangalan Bobo. Bobo scooter.
Bibo talaga. Bibo.
Bibo!
Ah, Bibo.
Bibo!
Kala ko yung cellphone eh. Galing mo.
Boss, tandaan ng pagkaka. Wala kang pera.
Hoy, may pera ako. Ganda.
Ano yun eh? E-bike.
E-bike, alam ko. Ang tingin mo sa akin, hindi marunong magbasa?
Oo nga. E-bike nga yun eh, 600cc.
Hindi 600cc yan, boy. 150 lang yan.
600cc yan.
May 80, may 100, 125, 150.
Para kang tatak ng e-bike eh.
Bakit?
Excuse lang po, sir.
Sinabi na nga 600.
Sir, nakikita po kayo CCTV, sir. Bawal daw po upuan.
Bawal?
Bawal upuan.
Boss, boss.
Eh, ba't yung babae pwede?
Pag babae po pwede, sir, pero pag lalaki po, bawal. Thank you po, sir. Eh, management lang po, sir. May management.
Boss, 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 boss.
Boss?
Tara.
Siguro, sir, yung mga nakikita.
Oo, sige, boss.
Salamat, sir.